Hello guys, gusto niyo bang malaman kung ano yung araw-araw na ginagawa ko bago ako makauwi? Ganito lang naman kasimple. Simple? Yung akala mong simple dahil nga daanan ito ng mga sasakyan. Bago muna ako sumakay, bibili muna ako ng tugtog dito sa labas. After kong bumili, ito na. Ganito lang naman araw-araw ang nangyayari dito sa malapit sa tinatrabahuan ko. Ilang kilometro, nasa tulay ka na. Tulay papuntang Guadalupe. Sobrang daming tao dito nag-aabang na uuwi. Kahit sobrang daming jeep, kulang pa rin. Dahil gusto ng mga trabahante, pagod na sa trabaho, makauwi ng maaga. Na kung minsan sa gitna na lang ng jeep, nakaupo. Na kahit mahirap, magtsatsaga para lang makauwi. Ganito kahirap sumakay dito sa lugar na to. Lalo na't kung commuter ka lang. Pagpatak ng alas 10, hindi ka kaagad makakasakay. Minsan magugugol ka pa ng isang oras bago ka makasakay dito. Alam mo ba kung bakit? Dahil paunahan lang naman. Kailangan mo ng mabilis na takbo para mahabol mo ang jeep at makasakay ka. Kaya't kung mahina ka, di ka talaga makakasakay. Lalo na't kung maarte ka pa, ayaw mo sa gitna, nako, ilang oras ka pang mag-aantay. Sabi nga nila, nandito ang pera sa syudad, pero wala dito yung kasiyahan. Minsan bigla ko lang napapaisip, isa, dalawa, tatlo, lima, 10 ka nang nagtatrabaho ngunit nandyan ka pa rin. Ako minsan tinatanggap na lang yung realidad dahil kulang na kulang talaga yung kinikita ng mga tao para buhayin yung kanilang pamilya. Na kahit kuminsan mag-extend pa sila ng oras para lang madagdagan yung sahod. Sa huli, ganun pa rin. Kaya't kailangan maging practical sa buhay. Kung hindi pa naman kailangan, huwag munang bilhin. So, eto na guys. Tuwang-tuwa na naman ako sa part na to. Dahil maghahabol na naman ako ng jeep. Sa jeep ka lang maghabol, huwag sa kanya. Charing! Look guys! Ganito lang naman kaming mga commuters. Masaya ang buhay kapag nakakauwi na. At kapag nakita na namin yung jeep na walang tao, aba, rangkada na tayo guys. Habol, habol, habol!
Hirap. Oh, anong oras na? Sobrang hirap dito talaga sa lugar na ito sumakay.
Minsan napapaisip ko, sa sobrang tagal ng jeep, kumanta muna kaya ako dyan sa gilid. Namiss ko na kasi mag-video, okay? <laughs>
Hindi, may CI.
Takbo!
Reservation na ganun dyan.
Aray ko.
Diba naumpog pa ako, sobrang excited ko?
Paano pag individual?
Ayan. Diba? May ginagawa ng mga customer.
Oh, dami.
Hindi ko sa'yo, girl.
Okay, pasok. Sa kanan. Dalawang kanan pa, dalawang kanan.
Kanan pa,
Pasok ka, boss, pasok ka, boss. Sa kaliwa, sa kanan.
Isa pa, sa kaliwa.
Isa pa, sa kaliwa, isa lang.
Bayad daw po.
Isa lang, isa lang. Kasi na lang po. Sa kaliwa ka, boss. Kaliwa, boss.
Kuya, bawal dito?
Kaliwa po, kaliwa.
Dalawa kami.
Hindi kayo kasya.
Bilis!
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Pasuyo na lang po tayo dyan. Sandaan po, sorry, sandaan.
Bayad po.
Hanggang dyan muna for today's video. Bye-bye!